Hi mga sis! Welcome back to my channel. It's me, Jen, again! And for today's video, o, diba, gamit natin ang bagong camera natin. Nahirap na hirap akong timplahin ang settings, pero kakayanin natin to mga sis, okay? But anyways, for today's video, isi-share ko sa inyo yung mga nagustuhan kong mga bagong makeup, mga bagong binili ko, mga bagong nirelease ng mga local brands. So, ayan, isi-share ko isa-isa sa inyo yung mga nabetan ko, okay? Gagawa ko ng separate video para doon sa mga hindi ko <laughs> nabetan, yung mga saktuhan lang or yung mga fail talaga. Gagawa ko ng separate video for that, okay? So, ngayon, yung mga nabetan ko muna. So, if interested kayo doon sa mga products na nabetan ko, then just keep on watching. So, ayun na nga mga sis, ito yung mga bagong makeup na nabetan ko, mga bagong release, mga bagong binili ko din. So, ayan, isa-isahin natin to kasi medyo madami siya, diba? So, meron mga luxury, may high-end, may local brands dito, halo-halo. So, first mga sis is this one from Happy Skin. Sobrang bet na bet ko to, lalo na paglalarga ka ngayon kasi sobrang init talaga mga sis. Carry boom boom to sa mukha, pati sa katawan mo, kung magbe-beach ka. Kapag alam mo maglalakad ka at talagang matitirikan ka ng araw, so ayan, sobrang kailangan mo to and sobrang fine nung mist niya mga sis. As in, super bugs talaga siya. So this one is their 360 degrees cooling sunscreen spray. It has vitamin E, hyaluronic acid, and SPF 15 na to mga sis. Tapos may cool relief technology siya, kinemero to, waterproof and sweatproof din to. Sobrang bugs. Highly recommend this, lalo na ngayon, sobrang init dito sa Pilipinas. Next naman from Happy Skin ulit, sobrang nabetan ko din to, yung parang nagtatransform siya, may magic siya, yung nagto-tone adapt kinemerot siya kapag ginamit mo mga sis. Ang shade ko dito, dalawang shade siya eh. Soft beige yung ginagamit ko. So, kailangan mo i-shake muna siya. So, meron siyang tone adaptive technology, may vitamin C to. Meron din siyang hyaluronic acid, very lightweight lang siya sa mukha. Tapos, may SPF 50 na din siya. So, sobrang protected ka talaga sa sun. Pag ginanyan mo siya, magto-tone adapt kinemerot siya. O, diba magic? Ang bongga. Tapos, sobrang lightweight lang niya talaga. So, ito, bug sa akin to. Next naman na nabetan ko mga sis is yung bagong setting spray ni Get Ready With Me. Maliit lang siya, pero tsaka medyo may kamahalan siya. Pero mga sis, sobrang, sobrang, sobrang talagang hindi gagalaw yung makeup mo. Parang pwede mo na siyang ipangtapat dun sa one size na setting spray kasi sobrang matte siya, tapos sobrang tatag din talaga nung makeup. Kapag ito yung ginamit mong setting spray, hindi na talaga gagalaw kahit sobrang init. Mga sis, talagang hulas proof ka dito. I highly recommend this, lalo na ngayong mga, alam mo yung kahit hindi, nakakaloka kasi kahit dry skin ako mga sis, alam mo yung nakakashock dito, At the end of the day, parang nagiging oily skin ako sa sobrang init. Yung pawis talagang humahalo na sa makeup ko. <laughs> Ewan ko ba? Kaya pag ito yung ginagamit ko, talaga namang very pack pa rin talaga yung makeup ko, mga sasabi ko sa inyo. Sobrang bugs nito. Yun nga lang, matte yung finish niya. So, ayun, kapag hindi nyo bet yung matte, sorry na lang, kasi matte siya. <laughs> So, ito, ang pangalan nila dito is All About That Base Life Proof Fixing Spray Ultra Matte na to. Okay, Ultra Matte siya. Tapos, meron siyang niacinamide, panthenol, vegan ceramide, and Centella asiatica leaf extract. So, sobrang safe to sa mga sensitive skin din or yung mga acne-prone skin katulad ko. So, ito, very, very bugs. So, yan mga sis, pasensya na kung paiba-iba tayo ng angle. Kanina medyo pataas, ito medyo straight. Kasi, hinahanap ko talaga yung perfect angle. So, comment down below if ito yung perfect angle or yung kanina. Basta mag-comment na lang kayo dyan para malaman ko kung anong perfect talaga. So, anyways, so mabalik na tayo sa makeup. Ito, pinadala sa akin to ng Fashion 21 and sobrang affordable niya for a multi-palette, mga sis. As in, tignan nyo na lang. Kayo na lang tumingin, ha. Ganyan siya. May eyeshadow ka na, may face powders ka, kumpleto, rekado ka talaga. Kung nag-start ka mag-makeup pa lang, or wala kang budget para sa pang eyeshadow, hiwalay na blush, hiwalay na pang contour, highlight, ito na yun. Ito muna itry mo. Maganda din yung quality niya, mga sis. As in, hindi nakaka-overwhelm. Hindi siya overly pigmented. Hindi naman din siya yung walang pigment. So, ito, mapaglalaruan nyo talaga kung nagsastart pa lang kayo mag-makeup. And also for the students, very affordable kasi siya. So, ayan, super highly recommended. So, this is multi-palette eyeshadow plus blush on plus contour ni Fashion 21. Ayan. Dalawa to mga sis. May palette 1 and then may palette 2. Ito atang si palette 2, laging sold out to kasi sobrang ganda niya talaga. As in, diba? Next naman mga sis is from Strokes. Ayan, dalawa yung release nila. Isang pang contour, isang bronzer. Itong bronzer palette nila yung nabetan ko. Sunseeker bronzer palette tawag nila dito. Tapos ayan siya. Bakit ito yung nabetan ko kaysa doon sa contour? Kasi ito parang mas, alam mo yung multi-use siya for me. And mas perfect tong mga shades na to. Para ito pwede kasi sa akin pang bronzer to. Ito pang bronze or alam mo yun, pwede din pang deeper skin tone to. Tapos ito, bronzer na may shimmer. Tapos ito, highlighter. So, di ba, parang mas effect to kaysa dun sa isa. Kasi yung isa, yung contour nila, puros lahat, ano yun eh, matte lang talaga siya. So, hindi mo masyado mapaglalaruan. Mapaglalaruan, ito, mapaglalaruan mo siya ng bongga. Pwede mo din siyang gawing eyeshadow mo. So, ito, bug sa akin to, mga sis. Speaking of bronzer, mga sis, ayan, nag-release din si Sunnies Face ng kanilang bronzer or bronzer duo yung tawag nila dito kasi pwede mo din siyang pang contour. So, ayan, this is their Healthy Touch Powder Bronzer. May tatlong shade to, light, medium, and deep. Ang gamit ko is si light. Ayan siya. Ang ganda ng packaging niya.
And ayan, duo siya. So, ito daw yung pang bronze, ito yung pang contour. Super perfect. Gamit ko siya ngayon. I love this. Very natural lang din. Same sila ni Strokes. Super perfection sila. Ayan. So, medyo may pagkakamahalan sila parehas ni Strokes. But again, maganda ang quality nila. So, boogs, diba? Speaking of Sunnies Face, di pa sila natatapos. Nag-release din sila ng blush duo. Apakadami ng shades. Ang gaganda. Ang bet ko sa kanila is si Poodle. Ayan, sobrang bet na bet to. Sobrang ganda ng shade na to, mga sis. And then, bet ko din tong si Discotheque if gusto ko ng pink-pinkan. Pink-pinkan. Tapos, bet ko din actually yung isa pa nila, si Bikini. Ayan, gamit ko si Bikini. Pag gusto mo yung peachy-peachy kinemerut na shade, so yun, perfect yun. So, ayan, ito I highly recommend kasi long wearing din siya. Nag-wear test ako nito sa TikTok and very, very bug siya, mga sis. So, Then, kay Sunnies pa rin tayo. Di talaga sila natatahimik, <laughs> mga sis. Nakakaloka. So, meron din silang eyeshadow palettes and apat yon alam ko. So, pinaka-favorite ko is itong si Healthy Touch Eye Palette and Fresh Pinks. Pero ang gamit ko ngayon is yung Terracotta nila. The very signature shades ng Sunnies Face. Ayan, gamit ko siya ngayon. Maganda din, mga sis. Pero pinaka-favorite ko talaga sa kanila is this one, yung Fresh Pinks. Sobrang nice niya. Tamang-tama lang yung pigment niya. Hindi siya OA sa pigment. Hindi din siya sa kinakapos na pigment. Sandali lang din niya ma-blend. Ang dali niyang gamitin. Like, ayan no, step by step. Step by step para sumakses. Charot. Pero ayan, sobrang bugs to mga sis. Go for gold. And tingnan niyo naman yung packaging nila. Alam mo yun, parang kapag kinolek mo to, ang ganda. Pwede ka na magpunta sa dagat. Charot. <laughs> Parang shell kasi, di ba? Pero hindi. Ang ganda, promise. Next naman is from Patrick Ta, mga sis. Meron na talaga akong blush doon ni Patrick Ta. Pero ito kasing shade na to, nabudol ako ni Sis Giselle dito. Shout out sa'yo, Sis Giselle. Ang lakas mo mabudol. Itong shade na to is She Goes to the Gym. Kasi hindi naman ako nag-gym. Pero alam mo yun, parang mukha ka lang nag-gym. Ito na lang yung kunin mong blush <laughs> na shade. Ayan, ganyan siya. Ang ganda-ganda nito mga sis. Panoorin niyo sa TikTok. Gumawa ako ng video nito. And also yung video ni Sis Giselle, ang ganda. Purple na purple. Parang Carry Boom Boom siya pang ano, fair, light, medium, and deep skin tone. Perfection tong shade na to. Sobrang ganda. And sa mga nagtatanong kung long wearing, yes, sobra-sobrang long wearing po niya mga sis. Pero yun nga lang, hindi siya affordable. And if gusto niyo bumili nito mga sis, you can check si Makeup Cart PH. Doon kami bumibili ni Sis Giselle ng mga high-end or luxury products. Okay? So, ayan. Next naman mga sis, eto feeling ko kilalang kilala nyo to kung nanonood kayo ng mga Japan vlogs ko sa TikTok. Kasi eto, binili ko to sa Japan. And nakita ko lang din to dun sa feed ko nung nasa Japan ako. Labas siya ng labas na sobrang sikat daw to sa Japan. This is from Clio, mga sis. This is their Essential Lip Cheek Tap. The shade Rosy Blow. Ayan.
Ganyan siya. Tinitwist siya ng ganyan. And then, igaganyan mo siya. Tapos, pwede mo siya sa lips. Sobrang ganda nitong shade na to. And then, pwede mo din siya sa cheeks. Ayan. Sobrang ganda niya. And may onting stain siya na naiiwan. So, alam mo yun, pagka kain mo, hindi ka mag-worry. Kasi may stain naman siyang naiiwan. So, carry boom boom pa rin, diba? So, ito, sobrang hydrating din niya sa labi na hindi mabigat. O, diba? So, sobrang perfect nung ganon. So, anyways, ito, sobrang boosh. Next naman, ayan na, alam nyo na to, sobrang bet na bet ko to, yung foundation ni Enigma. Sobrang, ay, perfection siya. Sa mga nagtatanong, yes, siya na po ang number 1 local foundation ko as of right now, okay? So, ayan. Siya na po ang bagong number 1 foundation ko. I love it. Local ha. Super nice niya. Alam mo yun, ewan ko, para siyang, parang nagjo-join force lang sila ng mukha ko. Kahit imagine niyo mga sis, sobrang grabe yung breakout ko recently. Pero, ang ganda pa rin ng base ko kapag siya yung gamit ko. So, this one, super duper boosh mga sis. Next naman from Absidy, sobrang bet na bet ko talaga tong color correctors nila. Yung green and also yung peach. Sa peach, ang shade ko is OP. Si Sir OP, <laughs> charot. Pero do sa green, isa lang naman yung green nila. So, ayan, super bet na bet ko tong dalawa na to. Talagang matatag siya for me. Kahit dry skin ako, ewan ko, nag-work siya talaga sa akin. Basta nag-skin prep muna ako bago ko siya gamitin. And ayun, natatapalan niya talaga yung mga chismis na dapat tapalan. Ano? Next naman, eto, binili ko to sa Japan. And actually, gamit ko siya ngayon. Alam ko naman na medyo maputi siya sa akin. Kasi naman, ang nirequest ko kay ate girl is 1W. Ang nilagay pala ni ate girl is 1N. Hindi ko na siya na-double check. Bakit? Kasi nagmamadali na po kaming pumunta sa kabilang kanto. Kabilang kanto talaga. Pero alam mo yun, ang ganda niya. Kaya talagang gagamitin at gagamitin ko pa rin siya. Kasi okay naman siya kapag nalagyan mo na ng bronzer, ng concealer, perfection na. Parang alam mo yun, medyo umaano na siya sa skin <laughs> tone ko. Pipilit dati kasi ang ganda niya mga sis. Pero ang maganda dito mga sis, since ano siya, ang tawag dito, refillable naman siya. So, pag semi naubos na siya, papalitan ko na siya ng 1W talaga na shade ko. <laughs> Tapos, ayun, hindi na natin kailangan bumili ng case ulit, di ba? Kasi refillable naman siya. So, perfect, di ba? Sige, ilaban mo yun sa Jen. <laughs> Anyways, ayan, ito, sobrang lightweight lang niya. Ayan, nakita niyo naman, ito yung base ko ngayon. Sobrang lightweight, freshness galore ka lang, hindi siya mabilis mahula. So, this one is a books for me. Packaging is a super duper duper boosh. Ayan, no, nakikita niyo naman. Sobrang ganda, di ba? Next naman is from Fwee. Sobrang bet na bet ko tong lip gloss nila. As in, this is in the shade 505. Again, sobrang nice nito. Nakita niyo naman to.
Dun sa pagkain ko ng Lola Nena, siya yung nakalagay. <laughs> Di ba hindi mabilis matanggal yung gloss niya? Sobrang bugsh to, mga sis. Ito yung gamit ko doon kay Lola Nena. <laughs> O, di ba? Ang dami yung nagtatanong kasi, pero siya yun talaga yung gamit ko. Sobrang nice niya. Pero alam ko, may lip tint akong nilagay doon. And feeling ko si Salted Caramel ata yung nilagay ko doon. Tapos, naging topper to. So, ayan. Sobrang nice nito, mga sis. Maganda yung gloss ni Fwee. Speaking of gloss, ayan, di ba bumili ako ng lip glow oil ulit from Dior. Iniba ko naman yung shade kasi na-try na natin si Rosewood. Na-try na natin si Pink. Na-try na natin si Cherry. So, this one naman is 006 yung shade niya. Ayan siya. Para naman maiba, di ba mga sis? Hindi yung pare-parehas. <laughs> So, ayan. Para matry natin lahat ng shade. Pero, ayan, perfection siya, no? Ang ganda niya. Alam niyo naman kapag si Dior, perfect na. Wala na ako kailangan sabihin. Basta love-love yan. Then, tinted lip oil ulit tayo kay Careline. Sobrang nagustuhan ko tong tinted lip oil nila. Kasi ang ganda ng mga shades. Pero ang pinaka-favorite ko and bet na bet ko is itong Luminescent. Sobrang nice nito, mga sis. And magaan lang siya sa labi. Kaya bet na bet ko. Ayan o. Ganyan siya. Ang perfect niya na siya lang. Ang perfect din niya kapag ginawa mo siyang topper. And perfect din siya kunwari kapag nag-lip liner ka. Tapos ito, papatong mo. Boosh, mga sis. Sabi ko sa inyo, ang gandang lip combo nun. Sobrang affordable pa nito. Diba? Then next mga sis is from Romand. Yung Juicy Tints nila. Sobrang daming bagong shades. Ang gaganda mga sis. Pero pinaka-favorite ko is this one. Si Peach Peach Me. Sobrang nice niya. Actually ngayon, ang gamit ko naman is si Pomelo Skin. Sobrang nice din ni Pomelo Skin. Old shade na yun, pero perfection pa rin talaga. Pero itong si Peach Peach Me, sobrang perfect nito. Ang ganda niya. Yung pag gusto mong para kang pabebe, na pa-virgin, na lahat na ewan. Ayan siya. Ang ganda niya mga ses, sabi ko sa inyo. Pag sinabi kong maganda, maganda. <laughs> Tapos mga ses, itong bagong formula nila, mas long wearing to compared dun sa previous formula nila. And also mga ses, mas juicy. Juicy! And also, mas hydrating to sa lips, mga ses. Mas matagal din yung gloss niya. Next, mga ses, is yung eyeshadow din ni Romand. Yung maliliit, yung binubuo-buo. Maganda din yun. Nandun lang sa likod, di ko makuha. Pero maganda din yun. Ang ganda ng formula niya. Very smooth. Parang very buttery yung peg nung kanilang eyeshadow. Sobrang nice din nun. Perfection. Swear. Pati yung mga shimmers, yung glitters, ang gaganda. Hindi ko lang makuha doon. Pero basta, isa yun sa mga bet ko din. Then, last but definitely not the least na nabetan ko mga ses is, tada! From Get Ready With Me. This one mga ses, sobrang bet to, lalo na si Salted Caramel. And talagang super duper long wearing niya. Sinasabi ko sa inyo. Tapos sobrang refreshing niya sa labi kasi meron siya ng menthol or cooling effect. So, ayun. Mas matagal to sa mga iba pang may mga cooling effect. Pati yung stay niya, masyugal din talaga. So, pinaka-favorite ko dito is si Salted Caramel. So, ayun mga ses, grabe. Apakadami nung nagustuhan ko. Pero huwag kayong mag-alala.
Gagawa din tayo ng video sa mga hindi ko nabetan. Bah, may galit. Pero ayun nga mga sis, I hope makahelp sa inyo itong video na to kasi hindi naman tayo nag 4-4. So, pwede nyo din maging guide to for 5-5. Pero for sure, baka may madagdag kasi merong mga ibang brands na magre-release pa. So, hindi ko masyado ichichika sa inyo yon kasi secret pa. Yung iba, di pa nare-release talaga. So, pero tiratry ko na. Mainggit na lang kayo. Char! So, ayun lang mga sis. Comment kayo dyan if ano pang content for beauty and skincare ang gusto nyong gawin natin. Thank you so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe on my channel mga sis. Bye!